Good evening, good evening mga idol. Ito na naman, ah, nandito kami sa aming pwesto, dito sa kitchenware, dito sa pinagtatrabaho namin, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol, second floor. Bale ngayon mga idol, ah, ako naman ay naglalagay ng mga dumating na new items namin, ng mga mugs. Bale ngayon mga idol, ah, closing kami ngayon ni Bernard Tamayo, Nenyo King, Walastik ang dating. Bali ngayon mga idol, ako naman, naglalagay ako ng mga mugs, sabay dinidisplay ni Bernard Tamayo. Bali ngayon mga idol, inaasikaso ko yung mga pinagtanggalan niya ng mga mugs. Ako naman, inaayos ko para itatapon ko mga idol. Bali ngayon mga idol, talagang legit na legit kami na naglilinis. Yung isa naman kasama ko, siya po ang nagdi-display ng mga new items ng mga bagong mugs para sa Christmas. Pwede sa pang-gift ng Christmas party, pwedeng pang-gift sa kasal. Yun, yun mga idol. Bali ngayon mga idol, ako naman ay nakatutok ako sa paglilinis kasi ang oras na po ngayon mga idol ay alas siyete na ng gabi mga idol. Bali ngayon mga idol, bali wala nang tao, konti na lang. Bali ang ginagawa namin mga idol, pag wala nang tao mga idol, nagdi-display kami, naglilinis. Yan po ang simpleng buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, ako naman ay ako'y naglilinis talagang kaninang umaga, tanghali, hapon, hanggang gabi mga idol. Bilyo ngayon mga idol, lumuwag na, kumunti ng customer namin. Kaya pag wala na kaming customer konti mga idol, dyan namin po binabanatan yung paglilinis, pagdi-display, at saka pag-aayos ng mga stock na mga dumating, at saka ayusin yung mga excess na mga nagulo ng customer para pagdating ng kinabukasan, yan na naman, marami na naman kaming customer mga idol. Bale ngayon mga idol, talagang legit na legit ako na paglilinis sa gondola namin, sa selling area, para matanggal yung mga alikabok, mga madumi, para bukas ng kinabukasan mga idol, malinis po ang mga aapakan ng mga customer namin para makita nila na walang kaali-alikabok at saka malinis po ang area namin mga idol. Dito po kami sa aming pinagtatrabuhan. Lahat po gumagalaw po kami, naglilinis pag walang customer, nag-aayos ng mga stock, nagdi-display para legit na legit, para pagdating ng customer na kinabukasan, marami silang mapipiling mga new items, naka-display na, naka-ready na. Yan po ang aming trabaho. Yan po ang aming simpleng buhay salesman mga idol. Bale ngayon mga idol, ako naman talagang Winawalis ko hanggang kagilid-gilidan, hanggang kasulok-sulukan mga idol, para matanggal po yung mga alikabok, malinis tignan po mga idol. Ang kagandahan sa amin mga idol, pag bumili kayo dito sa idol, sa mga items namin, good quality yan. Nandyan lahat, kompleto, mugs, plato, kardero, kawali, kutsara, tinidor, kapitera, timba, lahat po nandito lahat sa amin mga idol. May sport kami, may hardware, may infant, at saka may cosmetics kami mga idol, at saka sa kitchenware mga idol. Kaya kami binabalik-balikan ng mga customer namin, mga hotel, restaurant, kasi po kompleto po kami mga idol. At saka murang-mura mga idol. At saka ang kagandahan, good quality mga paninda namin. Ibig sabihin ng good quality, habang tagal na ginagamit ng customer namin, lalong tumitibay, hindi kumukupas. Kaya po binabalik-balikan kami, murang-mura yung mga paninda namin, pangmasa po ang mga paninda namin. At saka quality quality. Balingin mga idol, ah, natapos akong kunting nagwalis, may nakita kong space dito sa area ng hanger, kaya dinisplay ko na rin mga idol. Kaya mga idol, mga hanger namin mga idol, matitibay yan. Umulan, bumagyo, umaraw, hanger pa rin yan mga idol. Kasi magandang klaseng hanger yan mga idol. Kaya binabalik-balikan kami mga estudyante ng S L U, U B, U C. Yan po ang binabalik-balikan nila sa amin, mga hanger mga idol. Bali ngayon mga idol, tapos na si Bernard Ninyo King Walastik ang dating. Ako naman, winalinisan ko yung pinagtrabaho niya para ang bilis ng trabaho. Ganun po kami sa isang lugar namin sa kitchenware, teamwork po kami mga idol. Nagtutulungan kami hanggang matapos. Yan. Thank you mga idol.